Yeah, yeah.
Fyang Smith, kahit saang magpunta, dala pa din ang kakulitan nito. Yung tipong barkada niya lang, kung ituring, ang mga fans nito, at mga backup dancers, sa stage. Kaya nasabi ni Darren, na may bagong katropa, si Fyang. At grabe, malapit din ang loob ng mga bata sa kanya. Nasa Pinas man siya, o sa Dubai. Hindi kasi siya nakakailang na lapitan. Kaya magaan ang loob sa kanya ng lahat. Samantala, balik Pinas na nga si Fyang Smith at J M Ibarra. Sandali pa lang na lumabas ang J M Fyang sa B N K. Pero grabe, ang dami na palang blessings na dumating sa J M Fyang. At di pa dyan natatapos guys. Dahil may mga nakalinya pang ganap sa dalawa at sa darating na araw at buwan. So far, ito ang mga blessings ni na J M at Fyang. Mang Inasal Endorsement, McDonald, Del Monte, Urban Smile, Avignon Clinic, Bench, Fyang, and J M, Bench Runway. Wherever You Are, Music Video. My Love, Will Make You Disappear, Cameo. ASAP Regular, Barrio Fiesta Dubai, Mega Magazine, Metro Magazine, Nylon Magazine, and many more guestings sa iba't ibang lugar and malls na invited ang J M Fyang. Marami pa guys ang nakalinya sa J M Fyang na pagsasamahan ng dalawa. Nakaka-proud maging fan ng J M Fyang. Iyan ang madalas na mababasa natin sa Comsec. Which is true, kasi pinipili nila ang isa't isa.
If you some.